And of course, ang Ako'y Ilocano. Importante ito, bakit ko sinasabi? Kasi kung ako'y Ilocano, baka isipin hanggang Ilocano lang. Huwag. Ilagay natin ito, Luzon, Visayas, Mindanao, dahil ang pinaglalaban niya, pagdating sa mga driver, kamukha ngayon, hindi naman ito yung makikinabang Ilocano lang. Ang nakikinabang dito ay buong Pilipinas. At tingnan niyo ginawa ni Manong Chavit, hindi biro ang gagawin niya ito. Hindi biro. Nakita ko kung gaano kamura. Pasensya na kayo sa boses ko, medyo malat na malat na. At unang-una, gusto kong taos-puso akong gumagalang at nagpapasalamat, no, sa isang taong mahal na mahal natin at malapit sa puso natin, no, si Manong Chavit Singson. No? Palakpakan po natin si Manong Chavit na siya ang dahilan kung bakit nandito ngayon. Alam niyo, talagang personal niya pa akong tinawagan, ha, na talaga dapat hindi ako mawala rito. And of course, magaling ang ama eh. Magaling din siyempre ang anak. Ganun siya kagaling. Itong mga pinag-uusapan natin ngayon, itong mga programa ninyo, siya ang unang lumalaban nito sa Kongreso para sa inyo pong lahat. Ang sinasabi ko, si Congresswoman Richelle Singson. Thank you, ma'am. Kaya tangkilikin natin ha, ang Ako'y Ilocano, ha, importante importante ito. And of course, ang ating presidente, si Orlando Marquez, no? Palakpakan po natin si Orlando. Si Ka Obet Martin ng Pasang Manda at si Mr. Salvi PI ng Stop and Go Transport Group. At sa lahat po ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas at iba pa mga drivers, no, at operators sa buong Pilipinas. Number one, pinag-uusapan namin ang mga issues na tungkol po sa transportasyon. Unang-una na ay tungkol dito sa modernization. Napakaganda ng binalita sa akin ni Manong Chavit na ultimo yung kabilang grupo ay kinakausap na siya. No? At of course, itong grupo natin ay talagang meron din posisyon tungkol dito. At ang maganda rito, dahil nag-uusap na at isasama pa si Secretary Vince Dizon, malamang magkaroon ng makabuluhan na solusyon dito. No, huwag kayong mag-alala. We will make sure na kung anumang solusyon para dito ay ito'y para sa interes ng bawat isa at yung gusto ng lahat po rito. Huwag kayong mag-alala at ako'y susuporta po rito. No? Pangalawa, yung subsidiya ng gobyerno, ito ay 320,000 ba? Okay, 350. Dahil tayo merong modernisasyon na tinatawag, kung anuman ang subsidiya ng ating pamahalaan ay sinabi noon ay 350,000. Kung papalarin tayo, huwag din kayo mag-alala. Gagawin ko lahat para lakihan ito at hindi lamang 350 para lumaki ang subsidiya para po rito. No? Dahil may mga pondo naman tayo mapagkukunin tungkol dito.
Pangatlo, yung tungkol dito sa inyong mga penalties na meron kayo ngayon, ito'y dahil sa Republic Act 4132 at 36, 4136. At dahil dito, ito'y nakasaad ang mga penalty kung kayo walang headlight, kung kayo colorum, etc. Pero ito'y nagkaroon ng JAO o Joint Administrative Order. Nakita naman natin ito yung panahon ni Secretary Abaya na kung saan ang mga nakasaad dito ay halos 1 milyon kung kolorum ka, pinakamura yata 5,000 piso, hindi ba? At kung hindi ako nagkakamali, talagang nahihirapan kayo rito. Ang sabi ko nga, alam nyo dito sa mga tricycle drivers, ang mga nag-aayos dito ay mga local government unit. Kung inyo ikukumpira ang level of penalty, napakalayo. Ibang-iba. Iba yung sa inyo. Huwag din kayong mag-alala tungkol dito. I will make sure na yung Republic Act 4136 ay ma-review maigi at ang Joint Administrative Order na yan ay mabago kaagad para naman hindi ganun katindi. Yun lamang tamang-tama. Pasensya na kayo, sinamarize ko na sa lahat. Ayoko na pong mambola, nakatape lahat yan. Lahat yan ay gagawin ko. Kilala niyo naman ako, ako'y naging mayor ng Mandaluyong, ako'y naging congressman, ako'y naging chairman ng MMDA noong panahon ng COVID, no? Pinag-isa natin lahat ng mga mayor at naging kalihim ng DILG. Sa lahat ng pinasukan ko, solid ang binigay kong performance. Solid bilang mayor, no? Naging Tiger, Economic Tiger City kami ng Pilipinas, tinangal, at kaliwat kanan ng aming award. At nung ako'y MMDA, solid din ito during COVID, pinag-isa natin ito. At during DILG, walang naging issue sa akin. No? Aking ginawa ito nung ako'y nakaupo. In the same token, kung ako papalarin, ito ang unang-una kong itatackle. Pangatlo, ang iba pang mga advokasiyang gagawin ko ay ang ating kuryente. Dahil kayo'y magiging electric vehicle na, sigurado kuryente ang pag-uusapan dito. Pinag-aralan ko ito. 20 years ago, tumayo ako sa Kongreso, hindi ako pumayag na ipasa ang buwis sa kuryente dahil dati zero ang EVAT sa kuryente. Ngayon po, pinag-aralan ko ito. Power generation, 12%. Kukunin mo yung amount. Distribution, panibagong 12%.
Transmission, panibagong 12%. Tayo ang pangalawa sa pinakamahal na kuryente sa buong Asia. At kung kayo'y magiging electric, dapat paghandaan ito. Tandaan niyo ito, kung anong tinayuan ko dati, napapatanggal ko ito at bababaan ang kuryente. Gagawin ko ulit yun dahil pati kayo ay makikinabang po rito. Ang buong Pilipinas ay makikinabang kung bababaan ko yun. Pangatlo, merong iba dyan na ang krudo ay ginagamit para dito sa generator. NAPOCOR ay gumagamit niyan. Pati po yun, aayusin ko nang sa ganoon ay mawala ang buwis dito, magmura ang kuryente. Pang-apat, sa agrikultura, no, yung NFA ngayon ay papalakasin natin para makakuha siya ng mga bigas sa ating mga magsasaka at maibenta. Kasi nung binago ito, wala na siyang karapatang magbenta. Binobodega niya na lang at ito'y ginagamit during earthquake. Pero isipin niyo na lang ito, kung lahat ng NFA, libo-libong trucks nakadistribute, bibili ng murang bigas sa mga magsasaka at ibebenta sa nangangailangan at bigyan ng sufficient na ano, maski paano makakatulong sa ating magsasaka ito. At marami pang iba to. Ito yung amendment ng rice tariffication. So sa inyo pong lahat, asahan nyo, yung tiwalang binigay sa akin ni Manong Chavit, yung tiwalang binigay sa akin ng Ako ay Ilocano, yung tiwalang binigay po sa akin ng LTAP at lahat ng drivers, hindi ko ho papahalagahan ko ito. Ipaglalaban ko ang interest ninyo. Ako po si BenhurAbalos, ha? Baka makalimutan nyo. Number 1 ako sa balota, ha? Baka malagpasan nyo. Ha? And of course, ang Ako'y Ilocano. Importante ito, bakit ko sinasabi? Kasi kung ako'y Ilocano, baka isipin hanggang Ilocano lang. Huwag. Ilagay natin ito, Luzon, Visayas, Mindanao, dahil ang pinaglalaban niya, pagdating sa mga driver, kamukha ngayon, hindi naman ito yung makikinabang Ilocano lang. Ang nakikinabang dito ay buong Pilipinas. At tingnan niyo ginawa ni Manong Chavit, hindi biro ang gagawin niya ito. Hindi biro. Nakita ko kung gaano kamura. Talagang sabi ko nga, naalala ko pa yung sinasabi ni Cong Richelle nung last time na nag-usap tayo, sabi niya, yung nga pinapasok daw ng daddy niya, malamang lugi na naman daw sila rito. <laughs> Ha? Dahil yun ang puso ni Manong. Gusto niyang tumulong sa inyo. Kaya kami nandito ngayon lahat. Simbolo ng pakikiisa namin sa mga driver at operators ng Pilipinas. Magandang hapon po sa inyo. Ha? Mabuhay ang driver at operators ng Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.